Kami ng ulam dito sa palengke. Ah, palengke. Bibili kami. Wala kami pangulam.
Kasi mag-text ko na to ako ah.
Yan guys, maraming tao dito kasi gabi na eh. Ito yung bayan ng Krusadahan. Ayan guys, bumili ng tilapia.
Nakay Jess, one ten ra kilo. one ten.
Meron sa kilo, apat. Alis
Oh, yeah.
Magkano po kilo, Nay?
one ten. Oh, wala.
Baka may bibili ka pa ron. Ano yan?
Ayan guys, ito guys, oh. Maganda yung ito. Na pwede maghingi ng bituka, Nay?
Yeah?
Opo.
Pwede naman.
Eh, pang pa, ano lang sa pangalaga kong pusa, papakain ko lang.
Kaya lang hati tayo.
Oh, sige po, wala akong problema.
Uwi rin ako sa probinsya ko may pusa.
<laughs> eh, eh, kasi,
Pag malayo pa lang kasi ko na, sasalubong na ako.
opo. May mga alaga po kasi ako eh.
Ah.
Guys, tinan mo, napakagaling maglinis nanay, oh.
Oh, paksiwon na na. Siwon na na niyo eh. Kay yung isa pa. May balay ka?
Oo. Yung isang kilo po, yun, ilang piraso?
Apat.
Yung isang kilo.
Apat sa kilo.
Basta dagko.
Yan, ako po. Busog-busog na yung pusa ko dyan.
Natin muli na taron.
Tinan mo nga, napakabilis mo ng nanay.
Oh, sige.
Sige po.
Salamat.
Okay, thank you po. Maraming salamat po. Ayan guys, bumili na kami ng bumili kami ng isda.
O, ikaw daw, tig makita ang bunglo.
Dada, ito na ko dato sa kwan. Ayan guys, bumili kami ng isda. Oh. Binigyan pa kami ng ano, yung pampakain sa pusa ko. Ito kasi dito, bayan ng bayan ng Krusadahan.
Ito na akong palitan. Lapad.
Ha?
Ugimpe.
Ayan guys, yung ano ng nabi. Binibili namin.
Kana rang usa ko sa kaon oy.
Ha? Yan na, padit-dit pa kayo dyan ha. Ay na, mga nagdidit. Dito kasi guys, paggabi, marami ka nakikita dito, yung mga nagdidit. Ha?
Iwasan na ko ito pa.
<laughs> So guys, eh, palabas na kami. Galing kami ng palengke.
Lapad na lang noy, duha ka buok.
Oh, sige.
Dalawa lapad. Merong masunog ba?
Oh. Ayun guys, bibili pa daw kami. Ewan ko kung anong bilihin niya guys. Oh. Ayan guys. Ah. Tandaan mo, baka mabasag yan ah. Ah, bibili na yan doon. Ayan na. Naku po. Yan pala yung kinukuha niya. Ano yun? Ah. Pampasko. So guys, bumili siya ng pampasko. Sa Pasko raw inumin yan. Ayan, ayan pa. Saan pa kayo? Ayan. Ayan, guard. Umiikot. Yan, si guard. Good evening po. <laughs> Bumili po kami ng ulam. Opo. Ay, hindi po. Ano lang. Ay, pangulam. Eh, andyan po sa loob bumibili. Ay, naka, ay, bumili na yung, ito yung pinaka, ano dito sa, ano. Uh, okay, thank you. Thank you po.
Sige, ingat, ingat. Unoy, eh, kuha na sa imo noy.
Okay guys. Uh, okay, thank you.